Ito guys yung pang-apat ko. Ayan, sponge lang yan. Iwa-iwa lang. So guys, nandito tayo ngayon, gagawa tayo ng ating paso. Halaman, lilipat ko itong halaman kasi medyo malalaki na yung aking halaman. Ililipat ko na siya sa isang paso. Yung maliliit. Yan, aking mga halaman guys, dito sa labas. Yun siya ay ililipat. Medyo malalaki na, sobra na sa ano guys. Ililipat na guys kasi medyo malalaki na itong halaman na to. Aking tanim. Lagay ko sa maliit na paso. Ito guys. Kasi mag ano pa to guys, mag sasanga pa ulit. Ayan. Sasanga pa to ulit. Ayan, aking lagayan guys. At siya magsasanga.
Pa. Babawasan ko ng kanyang mga sanga. So ito guys, sino kaka ililipat ko to sa aking munting paso. Maliit. Wala akong magandang paso pero kailangan ko ilipat kasi sobra-sobra na sa ano ko. Sa nilagay kong dating paso dito guys. Yun guys, may ganito ako. Tapos nilagyan ko siya ng uh, tawag nito yung bunot. Yan, sobra-sobra na kasi siya dito. So kailangan ko na siya ilipat. Yan, isa guys, sobra-sobra na rin. Yan, mataba siya. Yan, may bunot din yan, may bunot. And guys, mayroon akong sponge dito. Yan, para ilagay ko sa isang lagayan. Ang maliit na aking napaso. So, tatrans kailangan ko rin transfer to. So, nag-ano lang ako ng maliit muna para madali ko na to, ano. Yan guys. Itong paso na to guys. So, lalagyan ko siya ng sponge. Para kung ano, pag magdilig-dilig, mayroon na naka-stack na, oh guys, lagay dito. Ito yung halaman na nakukuha ko guys. So, ilipat ko dito. Yan, gagawa na tayo guys. So, kailangan ko ng butasan tong baba. So, lagyan ko din ng sponge, tapos konting lupa para ano, lagyan ko siya ng sponge yung ilalim para dito guys.
Tapos bukod sa sponge, lagyan ko to ng lupa. Para lang yung ilalim guys, meron siyang makasipsip na yung ano. Pag ilipat ko to sa malaki na paso guys, ano ko lang to, no? Bubutasin ko lang to ilalim. Kasi itong paso na to kaya niliitan ko. Ano dito guys, ilagay ko. Ang dilim. Ayan. Nandiyan yung sponge sa ilalim. Tapos lalagyan ko rin siya ng lupa. So meron na rin ako lupa dito. Ayan, ganyan. Tanim ko dito pa ganyan. Ayan, marami na akong tanim na ano eh, yung malalaking sanga ng halaman. So kailangan ko na siya ilipat. Ito yung panahon guys ng pandemic na planti, nagpa-plantito ko. So may mga sanga-sanga na siya na ano. Lagyan ko muna lupa. Yan, lalagyan na rin natin ng lupa guys. So ito yung lupa na ilalagay ko. So talib guys, maliit lang siyang ano ko. Maliit lang yung paso. Ayan, kailangan ko lang talaga siya ilipat kasi medyo sumusobra na doon sa dating paso ko sa labas. Yan guys, pag bibili ka pa nito guys. Mahal ito pag binili. Ayan, pasensya na guys. Nakita niyo tuhod. <laughs> Kasi nga nasa, wala akong videographer. Yan, sariling sikap. Yan guys. So meron na, kagawa na ko kagad ng isa. Ayan, may sponge na yun sa loob guys. Ayan. Ayan, may isa na ako nagawa.
Ayan, gagawa naman tayo ng pangalawa guys. Sim. Sim pa rin, kailangan natin ng sponge. Kailangan ng sponge sa loob guys. Para pag halimbawa magdilig kayo, so may naka-stack na siya ng tubig sa loob. Ayan. Ayan, tulad nito. Pangalawa ko guys, oh, may butas na rin yan sa likod. Ayan. Konti lang yung butas sa likod para hindi masyadong matuyo ang kagad ng tubig. Yan lang sponge niya guys. Oh. Tapos lalagyan ko na rin ito ng lupa. Kailangan natin ilipat kasi medyo mataas na. Yan, mahilig tayo sa halaman guys. Mahilig tayo sa halaman kasi pang ano itong halaman, pang refresh. Yan, pangalawa natin guys. Kaysa bibili ka pa ng halaman guys, hindi ka masyado makita. Ayan, hindi pa masyado makita guys ha. So papakita ko lang guys yung ginagawa ko. So nandito lang ako sa daanan namin sa labas. Yan. Ito yung pangalawang paso na gawa ko guys. Yan, nakadalawa na kagad ako guys. So makagawa ako ng apat. So apat na halaman yun nandito. Ay lima pa nga guys. Kaso apat lang yung paso ko. Maliit. Ayan ito guys, may pangatlo na akong gawa guys. Ito yung pangatlong gawa ko.
Hindi ko lang kabisado guys yung pangalan ng halaman na to, pero maganda siyang halaman na to. Ito yung mga pwede pang hanging plants. Ayan guys, yung pangatlong gawa ko guys. Yan. Tatlo na yan. Ito. So meron pa akong isa. Ito. Kailangan ko putulan. Kasi yung ano niya guys, mabilis mag-ugat yan. Ayan, may mga ugat na kagad siya. Kaya mabilis mo to itanim. Pwede ko naman yung ano, yung pinagputulan nito, pwede ko rin siya ano, kasi sasanga din yan. So ayan na guys, ito na yung nagawa ko na apat na paso guys sa aking halaman. Sa aking munting paso. Ayan guys, ganito lang kaliit yan guys. So pwede siya lagyan ng alambre, sasabit lang siya. Para pang hangin ano. So ganito lang yung lagyan ko lang siya ng ito guys, bali pinutulan ko siya ng sanga kasi mag ano din yan. Sisibol din yan. Hindi ko muna ilabas. Dito na muna yan sa loob guys ng bahay ko. Ayan. So ito na yung guys. Ito yung malalaki na. Ayan. So may talbos na siya no. Ano. Ang halaman na yan. So para pag may maka mayroon na akong paso na malaki, ililipat yan guys. Yan. Di ko lang alam guys kung anong halaman to. Pero maganda tong halaman na to guys. So kadalasan sinisit up sa mga uh, potted plants, yan, pang table. Yan, maganda to guys. Yan, pang mga pang center table guys, pwede yan. Ganda yan. Yan na siya, okay, apat. So didiligan ko na siya guys, para hindi naman siya malanta. Ayan guys. So magdidilig na tayo guys. So sa akin lang guys, so, ito lang yung natutunan ko. So pag nagdilig tayo na ganito lang ka liit ng ating paso guys, gamitan natin ngayon ng bote. Yan. Para hindi siya aapaw masyado. So ganito lang yung pagdidilig.
Yan, tansyahin lang natin guys na makasipsip yung sponge na nilagay ko sa ilalim. Yan, kasi pag nasipsip na yung sponge sa ilalim guys, naka, ano na yun, stock na na tubig. So kahit kinabukasan hindi madiligan yan guys. Hindi siya malanta kagad guys kasi basa pa yung sponge doon sa ilalim. So meron siyang nagsusupply na tubig. Hindi katulad yung lupa lahat, ayun, umapaw na. Eh, hindi katulad yung lupa lahat ilagay mo. Pag natulo yan, pag mainit ang panahon, ayan, mabilis, mabilis malanta yung halaman. Pero kung may sponge sa loob, so may stock na siya na tubig. Hanggat hindi natutuyo yung sponge, natutuyuan. Okay. Ito lang muna ang ano ko ngayon guys. So mahilig tayo sa halaman guys, kaso wala tayong panahon na magtanim-tanim. Sobrang busy na sa trabaho. So ito yung pagkakataon ko kasi nakita ko na yung halaman ko sa labas. Medyo ano na, medyo lumaki na. Kailangan kong ilipat sa maliit para magsanga na rin yun ng panibago. Pag nagsanga na ng panibago guys, lipat na naman yun hanggat sa dumami tayo. Dumami yung mga ano natin, halaman. Hindi na kailangan bumili. Ayan. Ayan, basang-basa na yun guys. So pag nag-ano lang tayo guys, pag nagdilig tayo, ay nag-ano tayo ng halaman, bagong tanim. So hindi muna pwede siya ibilad sa araw. Hintayin muna natin mga ilang araw bago natin ilabas. Kasi yung hindi pa siya nakaugat talaga. Yan, so yan, nakadi, nakadilig na yan guys. Yan na ang aking munting paso. Yan. Lang ako sa maliit na aking paso. Yan. Kahit ganyan lang guys, terno naman yan. Yung munting paso. Yan, meron pa ako sunod ilipat guys na ano. Yung kanina. Tawag doon, water plants ba yun?
So, ang ganda na siya tingnan guys, oh. Yan. Sigurado na yan. Ito, buhay na buhay na. Andiyan na yung ugat niya guys, oh. Nakalabas yung mga ugat. Susunod, lagyan ko na, ano, ilipat ko to sa malaki guys, tapos lagyan siya ng bunot na nakatayo yung bunot. Kaya doon hiyang guys yung ano, halaman kasi lagyan ko siya ng bunot na patayo. Kumapit lang siya doon yung ugat. Mas maganda may bunot. Tapos tukuran mo lang ng ano, ng may kahoy. Pagkakapitan niya guys. Okay, thank you so much guys. Tapos na ako sa aking paglilipat ng halaman sa paso. Ayan, sa aking munting paso. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan guys sa patuloy na pag-subscribe nyo sa akin at patuloy sa pagpapanood ng aking YouTube channel. Thank you so much guys. Ayan, see you my next vlog. Maraming maraming salamat.